Hi mga mare! Nandito na naman nga ang mare nyo kay maglalaba na naman ako! Naka-L L nga ang mare nyo kaya ayan, nakabili ako ng malaking Zonrox na kasing laki ng katawan ko! Sabi ko nga sa inyo, di baling hindi ako loyal kay partner, basta loyal ako sa sabon at fabric na ginagamit ko! Mas lalo siguro ako ganahan ito maglaba kung meron mag-sponsor sa akin ng sabon panlaba at fabric na ginagamit ko. Charot lang! Pwede na ba pang model ang mare nyo? Agay na! Napaka multitasking nga ng mare nyo kasi kaya ko ngang pagsabay-sabayin lahat ng mga gawain dito sa bahay. O baka mamaya ano yung pinagsabay-sabay nyo ha? Bad yun! Napaka-aesthetic nga ng takalan ko kaysa cup noodles nga yan ang ginagamit ko. O diba? Aesthetic yarn. Magsasaing nga muna ang mare nyo kay gutom na yung mga bitok namin sa tiyan. Sinilip ko nga muna yung pinapaikot ko dito sa washing. Wag lang talaga bumigay itong washing kay isang ikot nga lang yan siya. Kay wala pa ko pambili. Napakatibay nga ng washing ko kay lumalaban nga siya sa buhay. Agoy na, hugot yarn. Ganyan pala ako maglinis ng aming termos. Kay baka pag nilinisan ko yan doon sa lababo, hindi na yan siya uminit. Termos na nga lang ang nagpapainit sa relasyon ko dahil nga nandyan yung mainit na tubig. Matagal na nga sa akin yung termos. Nung pandemic ko pa nga yan nabili. Buti pa nga yung termos. Tumagal sa akin. Pero yung relasyon ko, agay na! Humagot pa nga! Pagpasensyahan nyo na nga yung mare nyo, kay baka na gutuman na to. Kaya yan, magkakape muna tayo. Alam nyo naman siguro na mahilig magkape ang mare nyo, kay kape na nga lang ang nagpapainit sa relasyon ko. Buti na nga lang, meron pang natirang pandesal dito, tatlong piraso, para I love you. Napakasarap nga humigop ng kape, lalo na may kachismisan ka. Huy, wag ganun, bad yun. Magluluto muna nga ang mare nyo ng tosino para nga may uulamin yung mga anak ko. Pagkatapos ko nga magluto dyan, pakainin na natin yung mga anak ko kay para hindi tayo mabukulan ni partner. Charot lang! Please don't forget to subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa aking mga videos. Pakiusap naman ba, mga mare, pare at kuya. Thank you for watching!